Noong 2022, sa kalagitnaan ng kampanya para sa pambansang halalan, sinabi ng COMELEC na nasa 56% ng mga rehistradong botante ang kabataang edad 18 hanggang 45. Noong 2023 naman, nasa kalahati ng mga bagong rehistrong botante ang mga kabataan. Walang duda, malaking bilang ito. At aminado ang COMELEC na mapagpasya ang tinatawag na youth vote. Pero sa lahat ng mga nagdaang eleksyon, kahit mahigit kalahati ang bilang ng mga kabataang boboto at kahit gaano pa karami ang mga bagong rehistro, wala namang nagbabago sa mga kandidato. Kung hindi mga action star, mga komedyante. Kung hindi mga anak ng trapo, mga dati nang trapo na nagpapaikot-ikot lang sa Malacanang, sa Senado, Kongreso o LGU. Kung ganito rin lang, ano o sino pa ang pipiliin ng mga kabataan? Kahit pa gaano karami ang mga kabataang kritikal ang pagpili at naghahangad ng alternatibong politika, masasayang lang ang boto sa mga trapo, mga dinastiya, o mga galamay ng trapo na ginagawang perya ang eleksyon. Ang mabuti na lang, hindi na ganito ngayon. Sa darating na halalang 2025, may tunay nang alternatibo ang mga kabataan. Dala ng alternatibong ito ang adyenda ng mga manggagawa, ang adyenda ng karaniwang tao. Hindi ito politika ng mga trapo. Politika ito ng bawat mamamayang Pilipinong sawa na sa paulit-ulit na mukha at apelyido sa gobyerno. Sa darating na halalang 2025, bigyang katuparan natin ang youth vote, ang boto ng mga pag-asa ng bayan. Sama-sama nating dalhin ang mga kandidatong tunay na kumakatawan sa nakararami at hindi sa iilang makapangyarihan. Sa darating na halalan, bilang mga kabataang magiging tagapagtaguyod ng bansa sa hinaharap, tayo naman. Manggagawa naman!